Diwa ng Pasko. Isang kaugalian nating mga Kristiyano na ipagdiwang ang pagmamahalan sa buong pamilya at ang pagdiwang sa pagkasilang ng ating tagapagligtas na kinilalang Kristo, na kung saan ipinadala ng Panginoon sa atin dahil sa kanyang pag-ibig sa ating lahat, ang kanyang pag-ibig sa sangkatauhan. Ang sarap ipagdiwang ang Pasko na kahit pa marami tayong mga balakid na pinagdaraanan, kahit pa may mga pagsubok na humahamon sa ating pang-araw-araw na hanap buhay o pamumuhay, masarap na sa araw ng Pasko ay makakapiling natin ang pinakamanga importanteng tao sa buhay natin, lalo na yung mga minamahal natin, pamilya natin, anak natin, kapatid, nanay, tatay, lolo, lola, kasama tito, tita, mga kamag-anak, at siyempre yung kapwa-tao na naging malapit sa atin. Hindi rin po na ipagkakaila dahil tayo tao lamang, alam natin na may mga taong nagagalit sa atin. At kahit tayo din mismo, meron din tayong kagalit o meron tayong taong hindi nagugustuhan. O kung may hidwaan man, o may kaaway ka man, o may kagalit ka man, mas mainam siguro, kapatid, na sa araw ng Pasko, yan ay mapapawi na at kayo ay magbabatian na o yung magbigayan ng tinatawag na kapatawaran. Tulad sa akin, simple lang kaparaanan ko. Kung ika'y may galit sa akin at ganun din ako sa iyo, sa oras na idinalangin mo na pinatawad mo na ako, ganun din ako sa iyo. Alam naman natin na hindi lahat na mga ginagawa natin ay nagugustuhan ng ating mga kapwa, lalo na sa mga nasa paligid sa atin.
Hindi talaga natin ipagkakaila na may mga naiinggit sa atin. Pero ito lang masasabi ko, magpapasko na. Yung mga ganyang klaseng ideolohiya o kapaniwalaan o kasanayan, kaugalian na mga negatibong pag-iisip sa kapwa ay kailangang iwaglit. Sapagkat, yun nga, mas mainam na wala kang kagalit. At ito'y mapapalitan ng pag-ibig. Dahil ang diwa ng Pasko ay punong-puno ng pagmamahalan. Ang diwa ng Pasko ay pag-ibig. Pag-ibig sa kapwa, pag-ibig sa minamahal sa buhay, pag-ibig sa pamilya, at lalong-lalo na pag-ibig ng ating dakilang Maykapal. Isang mapagpalang panahon. Ito pong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Igitinet Martial Arts. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Isang mapagpalang panahon po sa ating lahat.